May mga iyak sa dilim na dapat mong iwasan dahil hindi lahat ng sanggol ay inosente. Si Lira at Tomas ay bagong kasal at malapit nang ipanganak ni Lira ang kanilang unang anak. Sa kanilang munting bahay sa gilid ng baryo, tahimik at payapa ang paligid, maliban sa isang bagay. Gabi-gabi, naririnig ni Tomas ang mahina, ngunit matagal na iyak ng sanggol sa labas ng bahay. Parang nagmumula sa madilim na kagubatan sa likod nila. "Lira, narinig mo ba yan?" Tanong ni Tomas isang gabi habang nakikinig sa malamyos na iyak. Ngunit si Lira, na buntis na 5 buwan, ay tahimik lang. Hindi niya naririnig ang anuman. Parang bulag siya sa mga banta ng gabi. Habang lumalalim ang gabi, lumalakas ang iyak. Mas malapit, mas mapanlinlang. Minsan, kapag nag-iisa si Lira sa loob ng bahay, nakakaramdam siya ng malamig na haplos sa kanyang tiyan. Tila may nagmamasid sa kanyang dinadala. Nagpatingin sila sa albularyo at sinabi nitong baka may nilalang na naghahanap ng kaluluwa ng kanilang sanggol. Isang tiyanak na naglalakbay sa dilim, naghahanap ng kapalit. Araw-araw, palakas ng palakas ang iyak, ngunit si Lira ang tanging hindi nakakarinig. Isang misteryong bumabalot sa kanyang kalooban. Hanggang isang gabi, nang magising si Tomas sa gitna ng dilim, nakita niyang wala si Lira sa tabi niya. Hinanap niya siya sa buong bahay at sa labas, hanggang sa makita niyang nakatayo si Lira sa gitna ng bakuran, nakatitig sa kagubatan, tahimik. "Lira, anong ginagawa mo?" Tawag ni Tomas. Walang sagot si Lira. Ang kanyang mga mata ay tila walang buhay, parang may ibang nilalang na kumukontrol sa kanya. Sa likod ng mga punong kahoy, narinig ni Tomas ang isang iyak na mas malakas kaysa dati. Ang iyak ng tiyanak na naghahanap ng buhay na kapalit. Sa hating gabi, isang malakas na hangin ang dumaan at nang nagliwanag ang buwan, nakita ni Tomas ang silweta ng maliit na bata na may naglalagablab na pulang mga mata. Mula noon, si Lira ay unti-unting nagbago. Hindi na niya naririnig ang iyak, ngunit siya ang pinili ng tiyanak. At si Tomas, siya ang nag-iisa na nakarinig, nag-aabang sa gabi, naghahanap ng paraan para iligtas ang kanyang asawa at ang dinadala nitong buhay. Dumating ang araw na nanganak si Lira. Ngunit ang kanyang anak ay wala ng buhay nang inilabas. Dahil dito, hindi na makausap ng maayos si Lira. Nawala ito sa katinuan at nabaliw. Nagmumukmok na lang sa kwarto at hindi na kumakain dahilan para siya ay mamatay.
Labis itong kinasakit ng puso ni Tomas. Dalawang buhay ang nawala sa kanya. Lumipas ang araw, naisipang dumalaw ng nanay ni Tomas sa kanya. Nang pumasok siya sa kwarto ni Tomas, nakita niya itong nakabitin sa kisame at wala ng buhay.